Yan. Suman mga idol, suman. Yan, may hot cake pa. Ah,
Ah, nari burata, dala ni ron.
hot cake. Pangbinta to mga idol sa ano, Samang. Yan, yan ang probinsya. Maraming tao doon sa Samang ngayon kasi paano ngayon? Ah,
Isla.
kalag-kalag, kalag-kalag or Halloween. Yan, Halloween. Mga idol, oh.
Hey!
May ano, may suman tayo.
Turuhon gi diha.
So, patungo tayo ng sementeryo ng Oslob. Yan, kasama natin si Liit, si Silo, at si Eunice. At may ano, may kasama naming bata. Yan, pag umangkin namin.
Di ka kabalo an ano siyang pangalan.
Si ano, si Sayas.
Saya.
Sayas.
<laughs> Sayas dong?
Maybe.
Sayas, Sayas ngan?
Saya?
Ah, saya. Yan, may ano, may kanding pa dito. Yan, masalikuran ko. Yan. So, let's go.
Let's go.
Punta tayo ng Samang.
Samang ba?
Yan, so, tara.
Kasi hala. Di masay gani karon bilin jud ka.
Ay!
Try natin magtinda ngayon mga idol. Yan.
Dudong, hinay lang.
Sana maubos to.
Saya. Saya, hinay lang. Dali.
Medyo may kalayuan dito mga idol sa ano, sa highway. Yan, kailangan nating mag ano, maglakad. Yan, oh. Ganda ang lugar.
Patra ko patro.
Yan. Ganda. So, patungo na tayo ng Samang ngayon. So, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan. So, sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat dyan. Yan.
Bawa yung mata kaya dyan Spider-Man ka.
Yapsa!
Spider-Man ka.
Yan, so malapit na tayo sa highway mga idol. Malapit na tayo sa highway. Ganda, ganda ng view dyan. Oh. Ganda. May dragon fruits. Maraming dragon fruits dito mga idol, oh. Yan, maganda. Yan. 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 Oh, yan. Malapit na ng kalsada. Napakaganda po ang ano dito mga idol. Napakaganda po ang ano dito, kalikasan. Yan. So, napakasariwa ang hangin dito. Sarap. Sarap ang buhay dito mga idol. Napakasarap. Kasi sariwang hangin ang maano natin, malalanghap dito. Napakasariwa. Yan. Sana maubos to mga idol. Sana maubos to lahat. Tawag namin dito mga idol ay uh, palagsing. Yung palagsing mga idol ay yung kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy na ano, ginigid tapos binalutan ng dahon ng ano, dahon ng saging. Yan. Ang sa iba dito mga idol ay tawag nila ay budbud. Budbud tawag nila. Pero sa amin palagsing to kasi kamuting kahoy. Yung budbud sa amin ay yung ano, yung bigas na pilit. Yan, yan ang tinatawag namin na budbud. Yan. So, nasa daan na tayo. Yan o. Nasa daan na tayo. Yan ginamit natin kagabi. Yan, si Click. Si Click ang ginagamit natin kagabi mga idol. Kasi ah, si Reader parang may ano, pag magulan mga idol, parang pumapalyar siya. Yan, so may ano si may may click ang anak ko. Yan, hini, hinihiram ko lang para magamit natin dito. Yan, so punta tayo ng Samang. Let's go.
Let's go mga idol.
Yan, ato na tanang. Punta na tayo ng ano mga idol. Punta tayo ng Samang.
To my vlog.
Wala na, sa dagat.
Tulog sa Rinha ma ma
Yan, kita tanan day.
Lupad na superpower kay maadto ko din ha.
Kuha day.
Ato din ha. Walay ko ano. Bye-bye. Ato na ko sa adlaw. Lupad ra ko. Easy kaayo malakot siya.
Dili kuha niya dili day. May dagat ya.
Wow, dagat. Wow, dagat.
Yan, malapit na tayo mga idol. Yan ang tricycle na sinasakyan ng nanay at mga kinala. Pauwi na tayo ng sementeryo.
Wow!
Wow na wow! Wow na wow!
Litaw.
Dagan kayo na, pwede mga balon ng mabuto, dali tayo.
Litaw, guys.
Ayo nga.
Dila te.
Yan, so nandito na tayo mga idol. Yan oh. Samang na yan. Yan. Baligya na mo. Hmm.
Oh, bar bar kuan na, nahangin na masud.
Hmm. May ko kakain. Hoy, gunit ba?
Kay kuan kayo.
Kay gunit ka. Kay gunit ba?
Lagi bitaw.
Dado, kita tula. Kita tula. Ay, ana, bitaw ako kung kuan ba ba?
Saya nga.
Ano pakita sa papa. Kita, kita ba mong papa?
Oh. Abi ka mo ana.
Popcorn.
Awo.
Ay, gunit ba? Kitang dua. Ang buwang.
Manay man nimo kasi nga. Kuan man. Hapon na kayo gahapon gaingon.
So, ito na mga idol, oh.
Lang gabi. Mahuman gabi na trabaho.
Yan.
Naarang-arang na lang ni.
Tinda tayo.
Sakit lagi biyaan pa nako na eh.
Yan.
Abot ko unsa.
Sana maubos to.
Ay pagdugong ko sa ko. Uy, ay pag
Kaon pa. Ano dugay kay kaabot is ubos, hinay kay lihok, ay hinay kay lakaw.
Yan, ito na linuto nila kanina mga idol. Yan, oh.
Ataka ning man asa mag-exercise ka man kay singkwenta na imong edad ay imong imong kuan sa pular kay ka kadto.
Yan, may ulam na tayo at may paninda pa. Yan.
Ang atas babaw dili kay kapoy hala. Ako wala jud koy kanang kuan. Pagkaon sa. Ngaon sa ta?
Muna na muna muna nanguli papa ni ma.
Sige sige luya lang lawas bitaw ako wala jud koy ngana man. Pura buyag.
Kana siya magiging na absina niya. Uli mo tong tulog ta.
Okay, papa.
Oh, ita. Nana bitaw di bitaw maayo mga nana makagulang na.
Yung adobo natin mga idol. Ah, pinag-ano ko lang sa butin. Yan, tingnan nyo. Oh. Yun. Sarap na.
Mag-abot mong gani mag-abot ikaw.
Mamay daghang kamatis kahoy na po. Ulan ba yan?
Maay man lang sa namo mga anak. Ay napos resolve pa.
Yan, unang customer natin mga idol.
Ubaol pa man gani.
Bumili ng palagsing.
Di siya ka Ay man taga dili hadi ako high blood ma mainitan ko
Yan, mahaw sa ta mga idol, mahaw sa ta. Pang ano, pangagahan natin. So, kain muna tayo. Yan, oh. Yung ulam.
Ali ah, guys, kaniya ako guys, sinakol.
Ulam natin. Yan, so kain tayo.
Kamo pati gawa guys. Oh. Dapat.
Yung sa may ano mga idol, yung tiyuhin namin. Yan.
Igala na ko siya biko yung sila. Biko na. No, nabalik gawa. Gawa sa Nabalik gawa sa
Kakay. Ha? Kakay man. Dalawa. Yan. Kain tayo.
Na sala no dutay luto.
Oh, okay na. Pwede na to.
Ano ko siya kuan? Siya, gala ah.
Grabe, kaon.
Wala ka mo.
Muna itong tao hindi. Hindi, pag hungit ka na, hindi. Hello. Pag hungit ka. Hungit ba?
Ito tumaklase mo
At mga idol, oh.
Ah.
Yan, malakas ang tindahan natin sa Balanghoy.
singkwenta lang.
Yan, oh.
Mangalot dito sa babaw daan pa.
<laughs>
Ay ay.
Yan, malakas ang tindahan natin sa Balanghoy mga idol, yung ano, palagsing.
Wala ga pa long process ba ya?
So,
Dugay kay na.
Oo, sir.
<laughs> Makasabad-sabad pa ta.
so,
Ah, kapoy kanya buhaton, dugay pa tama human.
Wala lagi kaunon basta.
Ay, ah, kaya ala,
Oh.
oh.
ano lang ko nung makatabang
Ah, customer
Basta dugay
jud ko mga
to.
bahaton.
Basta
Oh.
panghalad-halad ba?
papila hikapa.
Sarap yung ano, kamuting balanghoy.
Ako singkwenta sukle.
A few moments later.
Yan, so wala nang init mga idol. Yan, makita natin. Paraming parami ang mga tao ngayon. Yan na po na mga atwa na to. Paraming parami. Ito. So, la, ma, marami nang bumisita sa mga mahal nila sa buhay dito mga idol. Yan. So, pasok tayo.
A few moments later.
Yan, meron no. Yeah. <laughs> Yan, mayroon tayong bin, ano, na bininta na mga ano, soft, soft drinks at mayroon pa sigarilyo.
Mahal na sigarilyo. Shout out.
Yan. Shout out.
<laughs> Maninda ta para kaplite balik siyudad.
Oh, na.
<laughs> Ata kaloya.
A few moments later.
Hmm. Yun. Yan, so gabi na mga idol. Gabi na. So pauwi na po kami. Oh. Yan. Ha? Pag tricycle mo ko.
Awa. Ba, ba ba.
Oh.
Sa, sa kanang.
Hmm. Asukar na dia. Pag tricycle mo.
Tita, salamat.
Na. Nay nami.
Salamat eh. Salamat.
Nay nami. <laughs> Inday. Bye-bye. <laughs> Lagi. Yan, so pauwi na po kami mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlogs. Yan, so bye-bye.